Kaya samahan niyo po ako sa aking paglalagalag. May nakikita nga ba talagang kakaiba yung audience na nanonood sa akin dito sa aking live stream na to? Nangyari po ito doon sa kung saan ako ay nag-camping. Nag-live stream po ako doon para po doon sa isa kong channel. Na habang nagla-live stream ako, yan pong nakikita ninyong may bilog na isa sa mga viewers ko, siya yung unang may nakapansin na may tao nga raw sa likod ko. Pero hindi ko yun binigyan ng importansya at nagpatuloy lang ako sa aking pagla-livestream. Dahil yung iba ko namang mga audience, eh hindi pa, mukhang hindi binibigyan ng pansin. So hinayaan ko lang siya at patuloy ako sa aking pagla-livestream na parang walang nangyayari. Tuloy-tuloy kami sa usapan namin tungkol doon sa community na kung nasaan ako. Mag-isa lang ako sa camping na to. Uh, talagang sinadya ko yun at ang isinama ko lang ay yung aso namin na si Kenzo. Dahil yun yung plano ko talaga na sa lahat ng magiging camping ko, kaming dalawang lang ni Kenzo ang magkasama. And uh, at the same time, dito sa pinuwestuhan kong to, mag-isa lang talaga ako or malayo ako doon sa ibang mga campers. Pero hindi ko po inisip yung mga ganitong mga sinasabi ng audience ko, kaya patuloy lang ako sa pagla-livestream. Nakikita nyo naman, nakikipagkwentuhan pa ako, nagtatawanan pa kami or natatawa ako dahil dun sa mga messages na sinasabi ng mga viewers ko. Kaya wala sa hinagap ko yung sinabi ng unang viewers na nakapansin. Nakakala ko nagbibiro lang kasi pa English-English pa siya. Kaya sinasabayan ko rin lang ng biro. Pero hindi ko alam na yung iba pala eh nakikiramdam din rin lang. Yan, tuloy-tuloy lang ako sa aking pagla-livestream na as if walang nangyari until pumasok itong isa pang uh, viewers ko na si Justice at biniro ako. Pero sa pagbibiro niyang yon, may mga ibang nagpatunay pa na meron nga silang napapansin kanina pa.
Lilingon tuloy si Kenzo, buwisit kayo. May tao doon, Kenzo? Ha? May kasama tayo ba? Huwag kang pasaway. Pero totoo, boss, para apre. <laughs> Natatakot ang pututoy. <laughs> Tinatakot mo si boss. Huwag, huwag, huwag kayong ganun. Balik tayo sa topic. topic.
So ito ba ay uh, bunga lang ng kanilang imaginations o totoong may iba kaming kasama ni Kenzo para masabi nila itong kanilang mga nakita?